Hello mga amigas! Ito yung pambansang breakfast ng mga OFW gaya namin, lalo na dito sa Saudi Arabia. Yan oh, yung noodles sa atin. Ginawa naming pansit canton. Tapos, lagyan lang yan ng lettuce para medyo healthy. Tsaka, yan, sunny side up na egg or minsan nilaga na lang para masarap yung kain. Kasi ano na yan, tanghali na yung breakfast. Kaya inuhaw. May ice na talaga yung inumin. Kita nyo, ang haba ng noodles. Indomie pala tawag yan dito sa amin. Yan lang yung kinakain namin pag umaga minsan. Nakakasawa din. Kaya kung ano na lang gusto mong kainin, toast. Kasi sa umaga kanya-kanya kaming kain. Sa lunch time lang kami nagkasabay-sabay. Kasi nagluluto kami talaga ng pang lunch. Pero sa umaga, sa gabi, kanya-kanyang trip. Ano yung gusto mong kainin. Kaya, ayan. Para madalian minsan, kaya Indomie na lang. Indomie tawag namin dito sa noodles. Sarap pag may itlog. Lalo na yung sunny side up. Yan, dami. Nakakasawa din minsan. O minsan toast na lang. Dami din ditong mga palaman, may mga cheese, Nutella, kung ano nang gusto mong palaman sa bread, yan na lang. Pa-trip-trip yung kain. Kaya ako pag nagluluto ako ng Indomie, ilalagyan ko na lang ng mga gulay-gulay, more on lettuce. Siyempre para medyo healthy. Yan, mukbang pamuro.
Dami kong sinasabi, kaya tagal maubos ang pagkain. Tapos ayan, syempre mainumin. Charap. Meron pa kami dyan, oh, may nilagang itlog. Tsaka dami pa kaming pagkain sa table. Ayan, ginawa namin yung butter toast. Yung sobra sa mga toast, yung mga kinating namin na ginagawa namin mga ano, sandwiches. Ayan, nilagay namin sa fryer. Nilagyan lang ng melted butter. Maraming butter, ayan oh. Tapos sugar. Tapos ilagay na sa fryer. Kaya ayan na siya, butter toast. Ang lutong. Masarap ang merienda. Lalo na sa kape. Sarap yan. Medyo matamis lang yung pagkalagay namin. Ayan. Pag dito sa room, pag medyo gutom-gutom naman, ayan lang, kuha lang, kain. Oh, di ba? Kaya hindi kami nangangayayat dito, daming pagkain. Kung masipag ka magluto. Kaya, ayan. Easy to cook pag umaga. Indomie, tawag dito sa amin. May sabaw yan, kaso ginagawa lang namin na ano, pansit canton. Ayaw namin na may sabaw. Tapos, prito lang ng ano, itlog. O yung nilaga, pwede na. Huwag lang masyado, hindi ko inuubos yung spicy dyan. Konti lang nilalagay ko. Tapos may sweet soy sauce. Ayan, sige, kain pa more. Charap. <laughs> Charap talaga pag minsan lang yung Indomie. Pag lagi-lagi, kakasawa. Ayan yun, ang daming tissue dito. Kaya sige lang. Sige, ubusin mo. Pero hindi ko yata kaya. Dami. Isang ano lang yun. Isang pack ng ano. Ayan o, sunny side up egg. Isang pack lang ng ano, noodles. Dami na pag maluto. Kaya ayan, egg, egg pa more. Yummy. Hala. <laughs> Kain pa more. Ala, tissue. Sige lang, daming tissue.
Di ba? Sarap. Noodles, Indomie mukbang. Ayan. Asan pa kayo dyan? Tissue pa more. Hindi yata kaya. <laughs> Solve na yata. Sayang yung itlog. Dapat ubusin yan.
Ang asawa ko, De La Cruz,
Ayan. Parang ayaw tigilan. Gutom pa yan. Ayan.
Taga Mindanao.
Tissue pa more.
Taga Mindanao. Mindanao. Ozamiz.
Oh. Kain pa daw ako mamaya. Ayaw na. Solve na talaga. Hindi na kaya. Ayan. Tissue pa more.
Saan?
Ayan. Busog na yarn.
Pag
Sarap ng Coke. May ice pa yan.
pag-uwi ko, pumunta kami Mindanao, Yes.
Tanghali na kasi yung breakfast ko eh. Kaya ayan, gusto ko malamig.
Papasyalan ko yung anak ko. Yes.
Ayan. May natira, hindi na kaya.
Yes.
Tubig na naman.
Yes.
Oh, di ba?
Yes. Bisitahin ko yung anak ko.
Solve yung breakfast.
Yes, Latif.
Oh, thank you mga amigas.
Sabi ko, bibisitahin ko yung anak ko.
Ayan, may na, ano pa, may konsumo pa. Panghimagas daw.
Latif, what? Shampoo and what?
Babush. Thank you.
Bibisitahin ko yung anak ko.